Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ina yung lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ginigit-git nyo yung mga tao ko Jan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang mukha ng tao. Doon sa video message mo. Hi, bitch. This is the She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? debt end. Anong ginawa ko? Binigay ko sa debt end. F ah. na mo Wala kang ka posisyon sa gobyerno. confidential funds yan? Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan? Na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds? Meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang, ang ina mo ka, may utos na ng pera sa DepEd. nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung ng show ninyo sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin.